Ayan, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Ayan, kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Ayan po, muli, ay nag-assist tayo ng parking. Ayan po, lalabas. Ayan. Assist tayo ng parking sa may Puregold. Ayan. Labas! Thank you! Assist tayo ng parking dito sa may Puregold Crossing Calamba. Ito po may lalabas. Kaya atras tayo. Kaya lang po. Up! Yeah, dahan-dahan lang po. Yeah. Bawi po, bawi, bawi. Parking po. Yehoo! Bumili po kayo sa loob, sir. Mga iniingat po kasi namin dito dito sa motor. Kaya tinanong ko po kayo. Sige po. Okay, nagbabalag lang po. Sige, salamat po. Abante tayo, sir. Kaya kung napapansin po ninyo, ina-assist natin yung mga nagpa-parking dito sa may Puregold Crossing Calamba. Ayan po. Abante lang po. Kalimutan ko yung At dito naman po, ayan, lalabas sila ate, ayan. Lalabas po sila ate, ayan. Naka-e-bike po yan, naka-e-bike. Lalabas. Boss. Lalabas po, lalabas. Yeah, tapos po. Salamat po. Thank you po. Sir, dito na lang kayo. Thank you, thank you.
Abante tayo, sir. Okay, abante po. Lalabas na kayo, te. Oh, alam mo na, oh.
Okay, diretso lang po, atras.
Okay.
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 Ah. Okay. Op, bawi tayo, sir, para sigurado lang.
Wala rin kaya po na.
Pulo.
We.
Pulo.
We. Sige, na kayo yan.
Ah, pakainit. Ito lalabas na. Oh, ito muna. Sige. Sir, dito na kayo pumasok. Sige. Ayan. Hop, hop. Yan. Thank you, thank you, thank you. Jay, lima pesos, oh. Lima pesos. Lima ito. <laughs> Ganun. O ini po, luluwal niya mo rin po yung itong asakyan na ini. Ayan. Ayan. Ayan po may niya Puregold. Ayan. Assist tayo. Ayan, makisiping pa po yung malago. Ayan. Ayan. Kalago na po yung kasiping ko.
Hi! Beautiful.
Ito, atras na. Diba, atras. Yeah. Yeah, atras po tayo. Yeah, atras po. Salamat po. Thank you po. Yun, binigyan po tayo ng sampung piso. sampung piso.
Thank you.
Okay, boss.
Sir, atras tayo! Step in the line! Step in the line. Kaya kung napapansin po ninyo, kung napapansin po ninyo, yung iba po eh nag-aabot. Yung nag-aabot po yan po hindi po mga customer ni Puregold. Yung iba naman po eh nagbibigay din kahit namili kay Puregold. Kumbaga consideration po kasi in-assist natin sila sa pagpa-parking nila. Ayun. Yun, sabi ko nga po, yung mga namimili po kay Puregold, ayun po eh, libre po ang parking na. Pero pag hindi po kayo namili kay Puregold, ayun, may bayad po ang parking. Ayun, may bayad po. Siyempre, hindi po sila customer ni Puregold. Eh, kawawa naman po yung mga customer ni Puregold. Nawawalan po ng parking. Ha? Kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at kayo pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Muli po, kumusta na po yung mga subscriber natin? Matagal-tagal din po tayo hindi napagkwento o nakapag-usap ng ganito. Matagal din po hindi nakapag-vlog. Kaya ang gawa po ng mga nakaraan po, eh, alam niyo na, uh, bagyo, baha, marami-marami pong mga problema rin dumating. Ayan, tao lang ho tayo. Ayan. Ayun, ito muli nag-assist tayo ng parking sa may Puregold Crossing, Calamba. Kung mapapansin po ninyo eh, sumilong po na tayo, sumilong tayo, gawa pong napakainit po ng panahon, di ba? Ano tayo, silong-silong pag may time. May hirap na po, napakainit. Ayan. Ito, sina kuya, namili po sa Puregold to, pero mabait, nag, nagbibigay po, ayan, nagbibigay. Ah, init.
Di ba ba?
Opo, di ba? Salamat po. Thank you po. Sasakay po kayo? O may service po? Ayan po, ayan po, yung gwapong yan. Ayan. Ayan, tulad po ni Kuya, itong e-bike, ito pong e-bike. Ayan, namili po kay Puregold yan. Eh, kaso, mga suki po natin mga yan. Ina-assist natin. Kaya, pag ano, nagbibigay po sila.
Ano na, dami natin yan.
Yeah, boss! Thank you, sir. Thank you, thank you. Thank you, bossing. Ayan po. Binigyan po tayo ng benta ni Kuya. Ayan. Ayan, may lalabas na rin po rito. Atras kayo, sir!
Ito po, may lalabas. Boss, abante muna tayo dito. Yuhu! Yeah, abante muna po doon. Teka lang po, teka lang po, teka lang po. Yan, lalabas, lalabas. Salamat po. O sir, atras kayo. <laughs> Yeah! Kaya kung napapansin po ninyo, eh, may sistema po tayo sa pagpapasok sa mga nagpa-parking dito sa Pure, Puregold Crossing. First come, first serve po yan. Kung sino po nauna, siya po ang papasok. Maganda po yung may pila-pila tayo. Kaysa barakuan, sabi nga. Maganda po yung ano, may sistema. Yeah! Yeah, bante! Yeah, ito po una. Pangalawa yun. Ah, ito, palabas na, palabas na. Okay, labas muna. Atras muna tayo, sir, atras. Okay, paunahan natin to. Okay na po yan. Ay, titingnan nyo po yung napakainit. Ayan po, napakainit. Yes, sir. Okay. Yeah, boss. Salamat po. Thank you. Oh, meron na tayo sampung piso. Lalabas ka, boss.
Uuwi ka? Oo, babalik ko. Tayo yun. Iniiwanan mo kami.
Doon na lang. Puno tayo doon.
Sir! Okay, kaya sir! Okay! Okay, kaya po! Ay, tangabo. Okay! Kaya! Okay! Kaya! Okay! Okay! Okay, kaya po! Kaya! Kaya! Diretso lang! Okay! Tiwala lang po! Okay! Salamat po! Papasukin ko to, tapos kaya sir. Ito, papapasukin ko muna to, tapos si kuya na. Yeah! Yeah, atras! Yeah! Okay! Yeah! Up! Pwede! Ayun! May bakante ngayon. <laughs> So, lalabas na si ma'am. Salamat po! Okay, binigyan tayo yung sampung piso ni ma'am. Yeah, atras! Yeah! Yeah, atras! Up! Bawi!
Okay. Okay, kaya. Okay. Okay. Diretso, bawi. Yan, diretso na ang galong. Okay. Diba, atras. Atras. Up. Parking po. Yuhuu! Salamat po. Salamat po, salamat po.
Bata mo, nawawala eh.
Kumain po, nagutom na. Ayun. Kukunin ko na to kuya, madadagdagan to. Nakita ko kanina yung lalaki, akala ko naman may e-bike.
Ako nga, kailangan
Oo, akala ko. Bubuhatin din pala, hindi pa doon binuhat. Aray ko, aray ko. Ayan, sasali natin ito, guys. Yeah. Ito po yung napakainit po, napakainit po ng pwesto natin sa pagpaparking natin dito sa may Puregold Crossing, Calamba. Ayun. Ah, kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at kayo pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe.